Libuan ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa BARMM. Sa Maguindanao del Sur, usa ang patay human nalumos sa baha, samtang duha ang patay sa Lanao del Sur. Dugang detalye sa report ni Jestoni Humamil.
Makita sa aerial shot ang kalapad sa baha sa poblasyon area sa Pagalungan, Maguindanao del Sur atol sa pagbaha adlong Domingo. Makita nga miabot na sa atop sa kabalayan ang kataas sa level sa baha. Palisuray sab ang pag-agi sa mga motorista sa kalsada nga daw dagat na. Gamit ang mga rescue boat, girescue kini mga residente nga natrap sa ilang mga balay sa maong lungsod. Dunay pipila nga milusong na sa baha sa ilang pagbakwit. Sumala sa PDRRMO Maguindanao del Sur, usa ka 22 anyos nga lalaki ang patay human nalumos sa baha sa maong lungsod adlong Domingo.
Despite all the precautionary measures na ginawa natin, preemptive and forced evacuations, meron pa rin po tayong isang casualty. Lunod po siya kahapon at around 2:55 in the afternoon. Nilapatan pa siya, sir, ng paunang lunas, but unfortunately, he passed away po kahapon.
Wala sab kaikya sa baha kining Old Maganoy Elementary sa lungsod sa Datu Abdullah Sangki. Makita sa mga hulagway ang mga nabasang gamit sulod sa tulunghaan. Sumala sa PDRRMO, 17 sa 24 ka mga lungsod sa Maguindanao del Sur ang apektado sa pagbaha. Kung asa ana sa kapin 68,000 ka mga banay ang apektado.
Sa mga areas na apektado, eh, unti-unti na pong humuhupa, bumababa na po yung tubig, especially doon sa areas po ng Pagalungan and Datu Montawal, bumababa na po yung tubig.
Nagapod-apod na og hinabang ang probinsya. Sa Barangay Bago Inged, Ligawasan sa SGA BARMM, halos atop sa mga kabalay na lang sab ang makita tungod sa kataas sa level sa baha, human sa nasinating kusog nga ulan. Sa Pikit, Cotabato, anaa sa kapin 13,000 kabanay ang apektado sa baha. Uban kanila ang girescue na sa otoridad sanglit dili na sila makagawas sa ilang balay tungod sa baha. Sa Lanao del Sur, nangayo na og tabang ang inahan sa duha ka bata nga nagpabiling missing sukad July 9 sa lungsod sa Balabagan. Dihang naanod ang ilang balay atol sa pagbaha.
Sana po makita na po yung anak ko. Kahit bangkay sila, tatanggapin ko po sila po, ma'am. Bigyan ko lang po sila ng magandang malagyan sa kanila. Kahit patay na ho, buhay sila. Nagpapasalamat ako dahil ito yung binigay ng Diyos sa akin.
Ana sa kapin 1,600 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Balabagan. Samtang duha ang natalang namatay sa lungsod sa Kapatagan. Kapin libo ka magbanay ang apektado. Sumala sa PDRRMO, ana sa kapin 8,400 ka magbanay sa Lanao del Sur ang apektado.
It happened na itong mga areas na to nasa coastal part, so catch basin po sila. Nung panahon na yon, high tide. Kasi ang problema, pag may baha, tapos pag high tide, it's supposed to be Yung exit point ng tubig baha is sa dagat. So pag high tide, nahihirapan po mag-exit. Kaya po nagdudulot siya ng pagbaha.
Personal sab nga mitunol og hinabang sila DSWD Secretary Rex Gatchalian, Special Assistant of the President Antonio Ernesto Lagdameo ug Office of the Vice President ngadto sa mga apektado sa baha. Sumala sa Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents, miabot na sa kapin 94,000 katao ang naapektuhan sa pagbaha nga gikan sa mga barangay sa Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur ug SGA BARMM sa Midsayap, Cotabato. Ana sa kapin 400 sab ang kabalayan nga nadaot sa baha. Nagpadayon ang assessment ug rescue operation sa mga apektado sa baha. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.